What's up, mga bro? Lantawan ninyo ang away ni Ricky Hatton kung okay ba? Aniya. Mister Hitman Ricky Hatton, pwede mo ipakita namo dire kung uh, sao nimo pagtumbas Manny Pacquiao kung ingon ka nga duha ra ka round.
Kini gyud akong kinumo, makaigo ni. Kamang-kamang gyud bisan pagalig kana si Manny Pacquiao.
Oh, sige na, sige na. Oh, sige. Oh, ako kuno si Manny Pacquiao, sige daw.
Nao na siya. Pagsumbag nimo dire, paghupo ana niya, birahan nimo dire sa kilid, pak. Eh, mao man gyud na iyang madali gyud kana bitaw diretso siya buduko mo na ana dayon na siya na. Na imo gyud na siya dire kiliron pak, birahan, balhin ka dire, birahan imong dughan kana siya na po ana ana ayo kahadlok di lagi tiga tinud-on. Ang style man gud ana, sumbag-sumbag ka na na pak, kuhit-kuhit ka dire, kalit din kag balhin na. Sa luya lagi na siya diretso, maigo na siya diretso ah.
Sa ato pa di ay nigsumbag nimo dire sa kuan, diretso nimo dire bali des pikas.
Dili nga naon.
Ah, sige daw, sige daw.
Diba naman gyud time ito nga magakos mo ana ana sige kay gakos gakos gyud na guot na na. Iwakli din nimo na siya.
Ah.
Kahuman lingawon nimo sa tubangan, ibalik din kag kalit sa luyo.
Ah, mm.
Kaabot pa ka siya duha ka round ana, di na. Ana mandayo na siya oh. Ana ana ana. Mm, mm. Asa siya to? Nara day ko des kilid, ah, wala. Patay gyud siya, wala gyud siya.
Nya, kay murag taas-taas ang ginaghangin as Manny Pacquiao, tumba kay mo na siya ning duha na ka round lang. Sige daw be.
Suntok gali na imong wala sa kuha. Sige gali, sige gali, suntok. Na, na suntok. Oh, ana ah. Naa ha. Ganon din nimo na iyang tuo, dahil subagon mong naong, dagan ni kagbalik.
Ah.
Basta kay ang iganan jud anang Pacquiao, diri gyud sa tiyan ana. Pananglitan, kay ngana na mo niya. Kalit nimo sa tulod ana, birahan dayon nimo. Kamang lagi na ba?
Tudloi pa daw ko sa styles mo mga away. Kato bitoy mo mga style katong kadaugan gali nimo gali.
Mm.
Sige daw be, sige daw.
Aging ana man to nako oh. Ana man ang maglayog mo. Ana bitaw ana, imo nang kuan, wahing nimo na siya diha. Ana ba wahing nimo pak, birahan mo aplikat ba? Tuto lagi mao na surendiran sa mga kontras ko ah. Isa, duha, tulo. Sabna nimo kas sa wala, banlawan nimo kaduhas tuo. Wala. Sus, bisag kinsa pa lagi matabang lagi. O di gyud magsilbi ba? Kana lagi nig-ana na, nig-ana lagi oh. Hmm? Pak. Hulog sa ring ba?
Sige daw, Darby, sampuli daw ko, Darb. Ipakita gyud ang imuhang pagka-hitman gyud nga pagka Ricky Hatton. Saman, sige daw.
Sige be, sige be, sumbag na ko be. Ayaw lagi og pananggana. Dili lagi tika tinud-on. Sumbag lang ana ba. Paspasi ba na mura bitaw. Kuan lang ka kana mura lag practice ra man ni nga tua nigmo. Unsa man pud ka eh, mura man pud kag bayot tinuod. Ay na mura bag panglalaki gid ba na abtik pak puk na. Mura jud kuan ba dili gid kuan ka. Abtik ba na pak. Na. Na kita ka na. Hinganaon ba? Basta ka na lagi sa Manny Pacquiao lagi maigo lagi nas kong walop lagi bag bug. Tingala mo kana lagi maigo lagi sa kong kumong kontra lagi nga ako lagi maluoy gud. Sige gali, anaa gali, anaa, anaa. Ah, ah, ah? Hmm? Na? Ganahan ka? Anaon man na siya, oh, na ba? One, two. One, two, three. Ah. Kana lagi maigo sa Pacquiao dire lagi. Kana bitaw yang dire kilid. Wag wa na nay hangin nga. Uluan na na siya, luoy kay na siya. Tanawa oh. Hmm? Oh? Hmm? Hmm? Bigwasan nimo dire, pak.
Mm, salamat kay bay sa imong mga estilo nga ipakita.
Wala man ay problema na basta makabalo mo kung unsa gyud kakusog ning akong kinumo. Karon laging Mayo dos lagi tanawa ninyo ba?
Okay, okay, okay.